Meron akong revelation dream na hindi ko aakalain na magkakatotoo ngayon. Na bilang mayor, tatakbo siya at isasama sa hanay ng presidential. Ang pinakahintay natin na magsalita to greet the Kingdom Nation and all congregations all over the world. Isa lang ang masasabi ko, uh, before I came, I've been in the U S and Canada for four months. I've uh, traveled extensively meeting the Filipino communities. Hindi naman sa pagpapatabi sa iba, pero I'm not, I'm not biased in a sense na dinagdagan ko istorya, hindi. Lahat ng uh, mga Filipino communities doon na nakausap ko, si Mayor Duterte ang kanilang dinadalangin na sana raw ay siyang mamuno. So, ngayon, bibigyan natin siya ng pagkakataon. We are live all over the world. And they've been waiting for this. Mayor, kahit na late ka, purihin pa rin ang Ama sapagkat nandirito ka, lalo kaya tang bumabata. Four months tayo hindi nagkita. Please come and uh, say your piece.